Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Sharon Sandoval, isa po akong medical oncologist sa The Medical City, Pangasinan. Nandito po ako para sagutin ang common questions nyo about chemotherapy. Ang chemotherapy para sa cancer ay isang uri ng gamot na naglalayong makontrol ang mabilis na pagdami ng cancer sa katawan. Maraming uri ng chemotherapy na ginagamit sa paggamot ng cancer. Ito ay depende sa uri ng cancer, stage, sakop at lokasyon ng tumor, comorbidities ng pasyente, kung siya ba ay may high blood, diabetes, or sakit sa puso, side effects ng mga gamot, personal preference ng pasyente, response ng katawan sa mga nagdaang cycles ng chemotherapy. Ang chemotherapy ay ibinibigay through IV or ang pagpapadaan sa ugat sa pamamagitan ng swero. Pwede rin po itong oral through tablet, capsule, or liquids. Pwede rin pong injection sa ilalim ng balat or ng kalamnan. Pwede rin pong intra-arterial or ang pagpapadaan sa artery or ugat na direktang patungo sa bukol. Pwede rin pong intraperitoneal na kung saan ibinababad ang chemotherapy sa loob ng tiyan during the operation. And lastly, pwede rin po itong topical or ang pagpahid ng gamot sa balat. Karamihan sa side effect ay mild lamang, madaling magamot, or kusang gumagaling. Depende sa gamot, pwedeng makaranas ang pasyente ng panghihina, kawalan ng ganang kumain, pagkakalbo, singaw sa bibig, pagsusuka, pagtatae or constipation, pagkirot sa iba't ibang bahagi ng katawan, pamamanhid ng paa at kamay, at pagbaba ng blood counts. Ang chemotherapy unit ng The Medical City Pangasinan ay nagbagong bihis. Ito ay newly renovated, mas malawak, mas komportable para sa ating mga pasyente at kayang mag-accommodate ng 7 patients at a time.